Guys, nakipiesta nga pala kami sa baryo ng mami ko, sa Bancal Sinubli. Bay, dito pala ang sa tulay eh, nangangamoy na niluluto ng mga taga-Bangkal eh. Salamat nga daw po pala, Nanay Pineda, sa bigas at manok. The best po kayo. Huwag po sana kayo magsasawa. At ere nga, papunta na kami sa bahay nila Nanay Epang eh. Eh ano pa, kilatisin na agad natin yung mga handa ni Nanay Epang. Tignan nyo, sa sarap lang niyan. Tapos eh, may ano pa, may panghimagas pa. Juicekupoinang, ano pa ba hinihintay natin? Eh di tikman na natin. Eh ano pa ba hinihintay natin? Sumandok na tayo para matikman na. Ere nga't sumandok na ako ng madaming kanin, daming ulam na yan. Tatakas pa nga Shanghai eh. Eh di sinubo ko agad. Iba talaga magluto yung Kapampangan, manyaman. Eh, ere nga pala yung mga nagluto. Tignan nyo magkakabayo, parang Miss Universe. Ere yung head cook nila, Nanay Miriam. Pati sa Zumba eh, magaling ere. Eh, tignan nyo, kumekembot-kembot pa. Thank you po, Tito Arnold, sa ice cream. Pagtapos nga kumain eh, magpapagoda na kami. Buti na lang malaki pa yung nasakyan namin. Lalaki ng kasama ko ngayon. Guys, first time ko nga pala magpagoda. Saya pala. Tapos ganito pa yung view, kalalaguda. Nagtatalunan parang mga bangus ah. Dito nga po pala nakasakay si Apo Niño at Apo Sayong eh. Ito nga po pala si Apo Niño at Apo Sayong. Pagtapos nga po pala ng pagoda, magpuprosesyon pa ng isang ikot. Pagtapos nga po pala ng prosesyon eh, nagsidatingan na po yung mga bisita ni Tatay Bot at Nanay Epang eh. Kaya busy ang person. Guys, nung disperas nga eh, may live band eh. Saya laang, lalo kinanta yung Jopay.
Rakrakan kung rakrakan eh. Tapos eto nga pala yung prosesyon ng gabi, guys. Guys, dito nga pala sa baryo nila Mame, dalawang balik yung prosesyon. Kasi medyo maliit lang daw yung baryo. Tahimik ano, guys, pero pag narinig yung batalye, bukod sa batalye, may baragada pa sila din eh. Sa sakit ata ng katawan nere pag-uwi. Salamat po, Apo Sayong at Apo Niño. Lagi niyo pong gagabayan yung mga taga-Bangkal sa kalamidad para po lagi silang ligtas sa kapahamakan. Pwera sakit, Apo Sayong. Viva Apo Sayong! God bless all, guys!